Hello guys, good morning. Welcome back sa aking YouTube channel. It's me, Einal Cart. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, paki-subscribe mo na. Click the bell button all para updated ka sa aking mga video na i-upload. So, guys, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng kamuting kahoy or sweet potato. Kung paano ko siya niluto para snacks. Okay guys, panoorin nyo. Tara, let's cook sweet potato. Ito na yung sweet potato natin guys. Lulutuin na natin siya. Lagyan lang natin ng tubig. Yan na guys. Lulutuin na muna natin sa so, lagyan natin ng cover. Kain tayo guys. Luto na siya. Ito na siya yung pinano ko kanina. Nilagang kamote.
Matamis. Sobrang tamis. Gusto nyo? Kain. Makakabusog, guys. Ito pa lang kinain ko, busog na ako. Kaya ko na. Busog na ako. Okay, bye-bye guys. God bless, God bless.